Saan nga ba magandang ilagay ang pera? Sa bahay lang? Dahil iniisip mong safe at walang pwedeng kumuha nito. Pero teka, wala nga ba? Sa bangko. Dahil mas safe dito, sigurado kang hindi mai-scam. Pero teka, madami ngayon na nagrereklamo, nawawalan sila ng pera sa bangko. Mutual fund. Dahil gusto mo na mas malaki ang pwede mong kitain dahil naka-invest sa malalaking company ang iyong pera. Uh, safe dahil may fund manager, may expert na nagmamanage ng pera mo. Pero tandaan, ang kita ng pera ay nakadepende din sa takbo ng market. At kapag di ka din nag-set ng goal or inaral, so may chance ka din na malugi. Sa stock market, dahil gusto mo ikaw ang nagmamanage ng pera mo, ikaw ang nakakaalam ng lahat at mas malaki or mas mabilis nalalaki yung iyong pera. Pero tandaan, mas malaking return, mas malaki din ang risk. Lalo na kung hindi mo siya pinag-aralan. So nagpadala ka lang sa emosyon at nag-invest ka ng walang naiset na goal. Or iniisip mo mag-business ka na lang. Dahil naniniwala ka sa business, mas malaki ang chance mo na yumaman. Pero tulad nga ng sabi ko, kapag pumasok ka sa isang bagay na di ka ready or hindi mo inaral, malaki ang chance na ikaw ay malugi. At marami ding mga business owner ang dumaan muna sa maraming challenges bago sila naging successful. So, anong gusto kong iparating? Ano man ang paglagyan ng ating mga pera, ang kaagapay niyan ay risk. Pero paano maiiwasan itong mga risk na to? So, kailangan nating matutong mag-diversify ng ating income. Huwag mong ilagay sa isang lagayan. At syempre, kailangan mo itong pag-aralan. Sabi nga, risk is comes from not knowing of what you're doing. At dito sa I M G, matututunan mo ang lahat ng yan. Mag-ipon, mag-invest, proteksyonan ang perang pinaghirapan. Gusto mo bang matuto? I-P M mo ko para mabigyan kita ng slot para sa training mo.